Hi guys! Happy Sunday! So for today's cooking serye, magluto tayo guys ng steam pompano or baka i-air fry na lang natin to para mas mabilis. So naghiwa na tayo ng sibuyas at ang ating kamatis from our garden. Tapos kaninang umaga guys, nagdilig ako sa ating backyard at meron tayong nakita na mga long hot pepper na pwede na ring i-harvest. So bago pa matapos ang ating summer season, gamitin na natin ang ating mga gulay from our backyard. Gusto kasi ni Daddy guys, medyo maanghang. So yung ating long hot pepper guys, hiwain lang natin yan ng maliliit. Lahatin ko na to guys. So ang gagawin lang natin ay pagsasama-samahin natin ang mga gulay. Tapos ipapalaman natin yan sa ating pompano. Then ibabalot natin to sa foil. And then ready na yan ilagay sa either air fryer or steamer. Parang mas gusto ko guys mag-air fry na lang para hindi na tayo kailangan maglagay ng tubig para steam. So wala tayong nilalagay na palaman guys kung hindi ito lang na mga gulay. Yan guys, ito na yung ating mga veggies. Lagyan lang natin to ng pepper at saka ng ating asin. So ang asin natin ay reduced sodium. Kailangan tayong mag-ingat sa ating sodium sa katawan dahil iniiwasan natin magkaroon ng diabetes, ay sorry, ng high blood pressure. Kaya ang ginagamit ko guys, either low sodium or no salt. So ganito lang kadali to guys. Ito na, ipapalaman na natin yan sa ating pompano na nabili sa Asian store noong isang araw. So, ang gagawin natin guys, ay lalagyan natin ng palaman ang loob. Ayan. Masarap din to guys pag sa tilapia. And then perfect ito kasi meron pa tayong ensiladang eggplant para sa ating side. Ayan. Dinamihan ko na ng kamatis guys dahil marami pa tayong tomatoes. Kaninang umaga naka-harvest din tayo ng mga, siguro mga 8 piraso yung na-harvest natin. So ayan na siya guys. Nakapagpalaman na tayo. Kunin naman natin ang ating foil. Ganyan guys. Lagyan natin dyan ang ating isda. Aray ko. Nahiwa ako guys. Tingnan nyo yung foil oh. Napakatalas. Pagpatuloy natin guys, nahiwa tayo ng foil. Masyadong matalas kasi yung tagiliran. So ang papalaman, so ang i-flavor natin dito guys ay oyster sauce. Dahil marami pa tayong natirang gulay, so ang ginagawa ko dito guys ay nilalagyan natin ng gulay on top. So lagyan lang natin to ng oyster sauce. Yan.
Ito guys, malapit nang maubos. Nilagyan ko lang ng tubig, ng water, para masimot talaga natin yung kaloob-looban. So ito diluted na to guys. Kaya kung nakikita ninyo yan, bakit kung natataka kayo, ba't ang dami natin nilalagay? Yan po ay water na lang yung iba dyan. Para lang masimot. Because why not? And then, lagay na natin yung ating gulay. So, ang mga ulam natin na niluto today, guys, ay meron tayong nakasalang sa oven na short ribs. Niluluto natin yun for 2.5 hours para talagang sarap to the bones. And then, nagluto din ako ng, ay nagmarinate tayo ng pork belly. Yan ay binarbecue natin. Mamaya ilalagay din natin sa air fryer yan. So ito guys, ready na itong isalang sa ating air fryer. So meron na tayong ulam tomorrow hanggang Wednesday siguro kung yan ay tatagal. Meron pa ako ditong dinefrost na chicken quarters. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dyan. Pero, dinefrost ko na guys para pag naisipan. Gusto mo adobo? Sabi ni Daddy, adobo daw. Medyo marami to. Quarters to eh. Hihiwain ko ng kalahati. Adobo tsaka ano pa? Tinola. Kakatinola lang natin eh. Ano lang? Yung oven na lang. Ianuhan ko ng coating. Okay. Eh, para sa mga bata. Anyway guys, isalang na rin natin to. It's already 2:05 p.m. Ito guys, isalang natin sa air fryer for 1 hour. So ito na guys, ang ating paboritong gadget sa kitchen. Hindi na tayo nagpiprito guys. Kahit bacon, dito ko na din niluluto. Yan. Isalang natin yan. So meron tayong setting ng fish. 290 degrees Fahrenheit. Isalang natin to for 45 minutes. And then, i-check natin kung luto na. At extra 15 minutes, bababa siguro natin ng 375. Perfect! Thank you so much, guys. Bye!